Kaya sa lahat po ng supporters and followers, huwag po kayo magsawang sumuporta. Malay nyo po, susunod kayo naman ang palarin. Hello, magandang hapon.
Power out! Nasaan po kayo ngayon?
Nandito po sa mahal na pangalan.
Ah, pag ano lagi kayong nandyan.
Opo.
So, congratulations ulit for the second time around. <laughs> Ayan. So, ano pong gusto niyo? Kung ano yung gusto niyo, yun yung bibigay ko sa inyo. This time.
Ano na lang siguro, madam? Ano, yung one week na baon? Kasi maulan, hindi rin ako makakalabas.
Ah, sige po, sige. So, one week na baon ang inyong pinili na ibibigay. So, mamaya after po ng call natin, ay bibigay ko sa inyo ang one week na baon niyo.
Opo.
Ano po?
Hello po, Ma'am Koreanang Pinay. Maraming salamat po. Sa ikalawang pagkakataon, nakatanggap kami ng grand prize giveaway mula sa iyo. Super blessed po dahil sa loob ng more or less 4 months na dumaan kayo sa wall ko at pinalo, maraming pagkakataon na po nabiyayaan kami na nag-isang Koreanang Pinay. Kaya sa lahat po ng supporters and followers, huwag po kayo magsawang sumuporta. Malay nyo po, susunod kayo naman ang palarin. Thank you, thank you, Ma'am Koreanang Pinay, sa one week na baon. God bless you more po. Thank you, thank you. Sige po.
Aye, thank you, thank you. Ipasa niyo sa akin yung number niyo dito sa ano natin, sa ginamit natin. Tapos ipapadala ko sa inyo ang one week na baon ng anak. Saan po pumapasok ang inyong anak?
Okay. Divine po.
Ah, 'di ba? Ah, college na ang anak niyo. Malaki yun.
First year ka.
<laughs> Kaso pang elim kasi tayo eh. Basta kung magkano yung para sa mga one week na baon. Ano po? Yung naibibigay ko sa inyo.
Okay.
Sige, tita.
Okay, thank you po.
Bye-bye. Thank you. Off ko na po ah.
God bless po.
Yan. 1, 2, 3, go.